Hello, mga kalisen! Welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Alam nyo ba, guys, na pwede pala tayo mag-invite sa ating mga followers? Ayan. So, ganitong technique po ang aking ginawa para kahit papano ay madagdagan yung ating mga followers. Alam nyo ba, mga kalisen, na yung mga ina-upload natin na content o video sa ating longest video ay ano, pwede nating i-invite? So, ito yung isa sa mga ginawa kong technique para kahit papano ay madagdagan naman yung ating followers, no? So, ang ginawa ko, pumunta ako doon sa mga latest upload ko o kahit ano, kahit luma na in-upload natin for the past days, for the past month, or taon ang nakalipas. Tingnan natin yung mga ano natin, guys, yung mga nag-like, nag-react, nag-comment doon sa ating mga in-upload na videos. At kung makikita nyo doon, guys, mayroong ano, mayroong makikita doon na invite. So, alam nyo guys, very effective naman ito na technique. Ayan, pwede nating imbitahan sila dahil nilike nila, nag-react sila sa ating mga in-upload na content. So, yun lamang po yung aking ginawa, isa sa mga technique kong ginawa para kahit papano ay madagdagan yung ating mga followers. At very effective naman sa akin, guys. Ewan ko lang sa inyo kung na-try nyo na ito, guys. Pero ako, ginawa ko na talaga ito, guys. And kung paano ko ginawa, guys, ayan, panoorin nyo po ito. So, nandito na tayo sa Facebook na, mga kalisen. So, ang gagawin natin ay puntahan natin yung ating profile page. So, ayan guys, sa ating time wall. Ayan, scroll up lang natin dito sa ating time wall, no? At makikita na natin yung ating mga videos. Ayan. So, yan, katulad yan, yung aking latest. Pag-click mo, makikita mo yung comment and then yung mga nag-react sa ating mga video. So, as you see, ayan, no, yung invite. Ayan. So, mayroon tayong karapatan dito na mag-click yan para maimbitahan po sila yung ating mga nanood sa ating mga video at nagbigay ng kanilang mga reaction. So, yung iba dyan, guys, as you see, ayan, na-invite ko na sila. So, depende na lang sila kung tatanggapin nila yung imbitasyon mo para i-like nila or i-follow nila yung inyong accounts. Pero kung hindi ka nila i-follow, at least nagawa mo yung gusto mo para iimbitahan ko sila. Nasa sa kanila na yon kung tanggapin nila or hindi. Pero kung tanggapin nila, syempre, malaking pasasalamat natin at madagdagan yung ating mga followers. So, ayan lang guys, mga ka-listeners natin, yan lang po ang aking ginawa para kahit papaano madagdagan yung ating mga followers. So, see you again in my next vlog, mga kalisan. Bye!